Dito nga sa Street Food Night Market ng Ugbo Tondo ay may bago ako na-discover. Kakaibang siopao na may iba't ibang palaman. Ito nga yung limahong Pinoy siopao. Ito nga yung siopao na lumevel up. At talaga nga naman Pinoy taste. Ruin mo nga guys, yung mga paborito nating ulam ay nasa siopao na.
Ibang
Klase talaga. Kagaya nga ng binagoongan, sisig, chicken pastil, tapos meron din silang dinuguan. Pati nga yung mga favorite nating desserts ay meron na rin. Talaga nga naman bago, kaya naman trinay na natin.
Hello, ma'am!
Hello, sir. Good evening po.
Ano pong tinitinda niyo dito, ma'am?
Apo. Ah, Siopalita tsaka Siopalito.
Uy, bago yun, ma'am, ah. Siopalita, Siopalito, parang babae at lalaki yun, ma'am.
Apo.
Tama ba?
Opo. <laughs>
Ma'am, ano ba yung siopao? Tama ba?
Siopao po siya na kakaiba yung feeling niya.
Kakaiba, ibig sabihin may mga bago doon sa feeling. Hindi.
Bago talaga siya, sir.
Ah, bago.
Ah, kakaiba. Kaya nga- kami lang ang unang-unang nag-ano nito.
May lang ako cute, ma'am. So, bukod doon sa asado at uh, bola-bola, may iba kayong flavor?
Bola-bola. Iba-iba po, marami po.
Ay, talaga? Ma'am, patingin nga ako, ma'am, kung ano po yung mga flavor flavor niyo.
Opo. Ah, ang siopalito namin, sir, ah, ito is, dilaw is ah, pastil, chicken pastil.
Chicken pastil.
Opo, ito namang violet po is chicken bola-bola.
Chicken bola-bola.
Yung kulay green is ah, bigukan or ah, binagungan.
Big, oh.
Tapos yung pula naman po is sisig.
Mm-hmm.
Yung blue naman po is barbecue. Meron din kaming dinuguan. Ah, kulay black naman po yung dinuguan.
Ma'am, ano yung, ano, siopalita?
Ang siopalita naman, sir, ah, dessert naman po siya. Meron kami ah, peanut butter strawberry.
Peanut butter strawberry, bagong-bago.
Apo. Tapos ito naman chi- ah, Nutella.
Nutella, meron din.
Then yema, ito, apo.
And may yema.
Bibingka, ube cheese, tsaka red mongo.
Red Mongo.
Apo.
Halos talagang bago pala ito, ma'am. Lahat na-innovate na, no?
Apo, opo.
Ma'am, kayo ba yung gumagawa lahat nito?
Apo. Apo, kami din po.
Pangalan ng shop nito, ma'am?
Ah, actually, ang pinaka ano namin is limahong.
Limahong Siopao.
Opo, Pinoy Siopao.
Yo.
Palito namin, sir, is thirty-five lang. Siopalita is twenty-five.
twenty-five.
Apo.
Sige, ma'am. Pa-order nga ako, ma'am. Thank you po.
Sige po, ano po yung gusto niyo, sir?
Ah, yung bestseller nyo lang po.
Dinuguan at saka bibingka.
Yeah. Mga bossing, so nandito nga ulit tayo sa may Ugbo, Tondo. At guys, nagulat ako dito ka kasi meron daw ditong bago, which is bago talaga, guys. Hindi ito yung typical na shop ng uh, siopao. Flavor nila dito kakaiba. Pinoy, local, at homemade yung kanilang mga flavor. Guys, itong in-order natin ay uh, dinuguan. Akalain mo yun, no? Dinuguan sa siopao, di ba? Napakalupit at napakabago, di ba? At yung kanila, at yung in-order natin isa naman is yung bibingka naman to, guys. Yan. Bibingka. So guys, tingnan naman natin. Guys, ito yung uh, dinuguan, color black. At, grabe, kakaiba, no, dinuguan. Sa siopao, dinuguan sa siopao. Grabe, kakaiba. Game, tikman natin. Mmm. Grabe yung siopao nila, ha. Lasang-lasang dinuguan talaga. Kakaiba. Mmm. Panalo-panalo din, ha. In fairness, guys, lasang-lasang dinuguan. Tapos, may mga chunks talaga siya ng ano, ng meat. Ayun, no. Hmm?
Tingnan natin yung kanilang bread. Mmm. Typical na siomai. Pero kakaiba dito, ulam yung kanilang mga flavor. So bukod pa doon, napakadami pa nilang mga flavor dito. Meron silang binagoongan, meron silang sisig, di ba? Hindi lang to asado at uh, asado at bola-bola, guys. Napakasarap. Ito naman yung kanilang bibingka flavor. Tingnan natin, no? Uy. Ito yung laman niya, guys. Meron siyang kasamang ano, uh, coconut. Tapos meron kasamang ano to, meat, meat ata to eh. Ah, no, sorry, salted egg. Meron siyang kasamang salted egg, guys. Ganyan siya. Tingnan natin to, guys, ha. Mmm. Lasang-lasang ano, bibingka. Panalo to, ha. Mmm. Pinoy flavor nandito sa may ano, sa may siopao. Guys, nandito. For as low as twenty-five pesos at thirty-five pesos, guys, matitikman mo na itong mga flavor na to. Dito lang yan sa may Limahong at located nga lang to sa may uh, Ugbo, Tondo at meron silang maraming branches. Ilalagay ko na lang sa video, guys, yung mga branches na meron sila. Panalo panalo to, guys. Order na kayo dito or punta na kayo dito sa may Ugbo, Tondo. Dayo nyo to. Tara, kain tayo.